Motherfucker gentleman. 알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건.
Welcome to my first vlog. Tayo na lang mag-hi. Sorry, ganyan din ako. Ganyan ako. Di ko kaya magsalita ng ganyan. Parang tongue twister. Parang katulad ako sa Leaky Box. Leaky Box? Dati pa yun. So, tayo na lang ay mag-high store. House store? Okay, tama ako. House tour. Okay, so, nahihiya ako punta sa labas kasi baka makita niya ako ng mga parents ko. Nagba-vlog na ako! So, today, tara, tayo na ako. Masakit ng ano ko, leeg ko. <laughs> Okay. Na. So, mamaya, i-delete ko yung mga ano. Pero, bukas sa living room naman. So, today, tara. Mag-house tour tayo dito lang sa kwarto. Pero una, tingnan mo yung damit ko. <laughs> Dati kong damit to. Eh, huwag niya pakita. <laughs> Nakalitaw. Ganyan ako, crop top to kasi. Oh, may shorts. Ganyan din ako, ang gulo-gulo yung buhok ko. Palagi ako nag-headband. So, tara! House tour! So, ito ang higaan ko. Diyan ako sa ano. Dito sa left. Diyan. Wait lang, di niyo ba kita? Teka lang nga. Ayun, diyan. Diyan, oh. Okay, dyan. So, tapos, yung tatay ko nasa gitna ito. I'm sorry guys kung magulo ha. Ganyan, ganyan, ganyan yung mga <laughs> parents ko. Dito naman, kananay, sa nanay ko. Tapos ito yung mga damit. Mga damit. <laughs> Ang dami kalat dito. Wait lang. Bago yan, patayin natin ng blower. Okay. May akyat kami. Tapos mga pabango. Huwag niyo pansin to. <laughs> Wala to. Tapos tingnan natin sa akyat. Sobrang magulo, guys. Oh, dati nilagay ko yung desk ko dyan na organized. Ngayon, ang gulo-gulo na. Tingnan mo.
Kawawa naman yung kuya ko. Diyan yung kuya ko. Pero na doon na siya lumipat kasi may nagbabantay. Kawawa <laughs> naman yung kwarto ni kuya. Higaan niya pala. Tapos, ito yung kwarto. Ay, <laughs> kwarto. Aircon. Yan. O, diba? Yan lang. Tapos, okay. Aray. <laughs> Yan lang. Ay! May seaweed pala! Kapag hindi nyo nakita, sabihin nyo sa akin. I-comment mo. I-comment nyo, guys. Seaweed! Kinain ko yung isa. So, okay. Ang next naman vlog ay, lipit ko na naman. Kahapon ko pa na maayos to. Tapos ngayon, tingnan nyo. Oh, ang gulo. Gulo ng parents ko, guys. Ang gulo din yung <laughs> sa akin. Pati yung sa akin, syempre. <laughs> So, may dumi dito. Mga dumi. May ipis dito. So, kaya, okay. Ligpit tayo. Ligpit. Okay, guys. Nakita niyo ba? Sorry, ganyan. Wala ko kasi phone holder. Okay. Sindi muna. Sindi ko muna yung ano. Para masaya. Ay! Sorry, di ko napansin. Okay. Nakita niyo ba ako? Perfect. Perfect. Ah! Okay. Una ay ayos natin yung higaan ko muna. Kapag hindi nyo nakita, huwag kayong ano. <laughs> Ito yung stop, my favorite stop toy. Okay. Tapos, mamaya ilagay ko na pabango kasi malamang mapabango. Gusto ko yung may pabango kapag nasa room ko. Ganon. So, habang ako naglipit ng kwarto, ay maglipit ng kwarto, higaan. Ano kasi, wait lang, <laughs> busy ako. Habang ako naglipit ng higaan, let me talk you about myself. Ako nga si Alison Ray Hipolito. Bakit Ray? Kasi yung nanay ko ay Rhea. Tapos, Tapos, yung tatay ko ay Edward. Sila ay Hope Hipolito. Si Hipolito. Okay, wait lang ang gula! So, ako nga ay 10 years old. Malapit na mag-11. Okay. Magkaroon ako ng period. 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 Sorry ah, kung magulo. Hindi ko ako marunong sa ano to. Di ako marunong, guys. Okay. Birthday ko ay September 27, 2014. Aha, 2014. 2014 <laughs> talaga. Okay. Tapos, yun lang. Wala ko naisip. Palagi natutuwa yung mga parents ko, ay mga magulang ko, kaya, gusto ko yung may gown kapag sa birthday ko. Kaso wala na kami pera. Aray. Nung dati, nung first time ako nag-video sa inyo guys, gusto ko namin ng tatay ko ay mag-vlog kami. Gusto ng tatay ko. Okay. Woo! Nakakapagod naman. Oo. At saka, hindi ko sinabi pala kung anong Ray ko, sorry. Sinabi ko lang yung pangalan nila. Ay, yung pangalan ng parents ko. Di ko napansin na, guys. Alright, sabi ng like ko, guys. Okay, tapos, yung Ray ko, yung R ay nagsimula sa letter R ng Ray, ng nanay ko. R. Tapos sa huli ay A. So, Rhea, tapos RA. Tapos yung tatay ko nagsisimula sa letter E. So, Ray. Kaya Ray. Kasi mga pangalan ng tatay ko, mga Hipolito family kami. Ah, family.
Hindi ako marunong sa ligpit na to. Kakabata ko lang. Uy! May crush ba kayo? Yeah! Crush, crush kayo, ha? Crush, crush ba kayo? May crush kayo? Sabihin nyo na. Promise di ko sasabihin sa crush nyo. Uy! Sana future husband nyo. Ay! <laughs> Anyways, di ako marunong. Ah, nakakapagod naman. Okay. Eh, wait lang. <laughs> Okay. Mamaya. Wait lang, guys. Habang, wait lang. <sighs> Wait lang, guys. Babalik ako muna. Hindi ko sinabi sa mga pamilya ko. Ay, nabalik pala ako. Ipapag ko yung mga baso, mga ano, mga dumi. Tapos ilagay ng medyas <laughs> dito. Ang baho. <laughs> Sabihin nyo na yung crush nyo. Promise, di ko sasabihin sa iba. Hindi ko sasabihin din sa crush nyo. At tapos, nag-aaral ako sa San Agustin Integrated School. Kung gusto nyo ako i-meet, punta kayo doon. Malapit lang. Kung malayo kayo, edi okay lang. Okay? Kung gusto nyo ako i-vlog sa school ko, i-comment down below. Okay? Comment down below kung gusto nyo. Di ako marunong sa comment. Turn on, turn off. Kasi first time nun ako. Okay? I think ready na. Ready na ata. Ah! Nahulog ako, guys. <laughs> Okay, wag tayo mag-usap. Kasi, tingnan nyo. Wah! Naliligpit lang ako. Ganyan talaga ako. Di ako talaga mag-usap kapag may ginagawa ako.
Wow! I think tapos na ata. Ah! Awi! Okay, malapit na. Okay, pabango. Galing to sa tita ko, mga pabango to. Oh. Madami. Okay. Malapit na tayo. Wait lang. Nagkalito yung tiyan ko. <laughs> Okay. Okay. Tapos na, guys. Nakakapagod naman. Nakakapagod naman. Wait lang nga. Okay guys, yan lang. Kung gusto niyo ako mag-vlog sa school, okay lang yon. Pwede yon. Okay? Okay na. Bye guys!